So good day mga sir at welcome back sa ating YouTube channel. At for today's video, yan, i-share ko sa inyo itong speak on. So ito yung speak on na ginagamit ko sa aking mga unit. At tinanggal ko, ayan, pinutol ko, tinanggal ko to. Kasi ang problema ng ganitong klaseng speak on, palaging naglo-loose contact. Ayan, ito rin. Ito yung male at ito yung female. Ngayon, tinanggal ko siya kasi minsan may tunog, minsan hindi. So ngayon, bumili ako ng bagong ganito na pang heavy duty talaga. So ito yung ang nabili ko na speak on, male at female to. Okay. So nagpalit ako lahat ng ganito. Marami akong tinanggal na ganito. Pinalitan ko ng pares na to siya. So ito yung mga nabili ko. Ayan. Itong Broadway. Ayan, meron namang ibang class, ibang brand nito. Pero mas napili ko to, mas maganda at pang heavy duty talaga. Ayan. Ayan. So Broadway yung brand niya. At ito naman yung male niya na speak on. So kagandahan nito, yan o, hindi talaga luluwag yan kasi may maganda yung gawang lock niya. Ayan. At ito namang loob niya, itong kuha naman niya, itong lock, yung spring o yung plastic na ito lock, mas maganda at mas parang matibay siya kumpara dito. Kumpara dito, ito kasi pag hinigpitan mo ng masyado, may tendency na maglu-loose yung plastic. So ang pangit tingnan, no, pag ganito na nilagyan natin ng electrical tape. Pero kung nagtitipid kayo, okay lang naman to. Pero yun nga, sa katagalan, maglo-loose contact. Yun lang yung na-experience ko sa aking mga unit. So, ayan, ito yung gagawin natin. <clears throat> Bali lagay tayo ng mag-connection tayo nito. Itong bagong nabili nating Broadway na speak on. Ayan. So, ilalagay ko sa link yung description. Yung Link sa description nalagay ko. Ayan. Tama. At ayun, tuturo ko sa inyo kung paano magkabit nitong speak on na pang heavy duty. So pwede ito sa mga pang sub, no? Mas maganda to sa mga malakas yung kalabog para hindi talaga maglulus o magputol-putol yung tunog ng ating speaker. So yun, meron akong 2 meters dito na number 16 na speaker. So ngayon ihahati ko to. Bali hatiin ko to ng isang metro, isang metros na lang. Ayun. At putulin natin. Yun. Malaki, no? Mas maganda yung mga number 16 na speaker. Pero walang available. So ito lang yung gamit ko. Makapal din kasi ito. Mas okay na rin. Okay. So bali kabilaan yung gagawin natin. Male to male. Kasi ito dito, doon lang to sa, nakabit lang to sa amplifier, sa likod ng amplifier at doon sa likod ng ating box. Ayun, para magkonekta silang dalawa. Okay. So ayun. Okay, so ayan. Ito yung negative. Okay. Putulan natin to. Ayan. So, ayun. So, saan ba yung positive nito? Okay, so itong dalawa nasa loob, itong dalawa, yun yung positive. At yung nasa gilid, at itong gilid na to, ayan, nasa gilid. Ayan. Negative yan dalawa. So, pwede kayong maglagay ng isa lang dito. Ito. Dalawa, itong dalawa, palagi nating tatandaan. Meron naman dito na naka-sign na positive. Ayan. Positive 2. Ayun, kung ano. Basta positive 2 at positive 1. Positive 1, itong dalawa na talaga yung may nakaharang. Positive talaga to. At negative naman dito sa gilid. Dito. Ayan. Ayan, negative 1, negative 2. So, yan lang naman yung loob ng speak on, no? <clears throat> Ngayon, Pag isa lang kasi na nilagay natin, may tendency siya na maglulos dito rin. So, ang ginagawa ko kasi, dinudoble ko. Bali, nilalagyan ko ng jumper yung isa para bali dalawa sila. Kung baga, kung halimbawa maglulos man yung isa, ay meron pa rin isang naka dikit sa ating female dito. Kasi dito yan sa ilalim din magkatalo. Ayan. Yan, positive positive yan sa ilalim. Dalawa. At negative naman dito. Ayan. So, ito yun. Positive dalawa. Negative naman dito. So, pwede rin yung lagyan ng, para solid talaga, pwede rin yung maglagay kayo ng stick glue. Ayan. O pwede kayong maglagay ng electrical tape. So, conforme sa inyo kung ano yung diskarte nyo. Pero sa akin, nilalagyan ko ng stick glue para hindi mag kuan, di aangat tong wire. Kasi nakaranas na ako, nasunugan talaga ako ng amplifier nito. Kasi nabunot, pagkabunot, ayun, na nag-short yung positive negative at ang resulta is nasunog yung amplifier ko at malaki yung gastos. Okay? So, pipiliin nyo rin yung wire na copper. Huwag kayong, mas maganda kasi meron kasing iba na yung free na aluminum coated ng copper, pero mas katagalan kasi noon, mag-iinit yung wire, mawawala din yung magputol-putol yung contact. So mas maganda yung ganito na klase. Okay, kuha lang tayo ng pang-jumper nito. Alright. Okay, so ayan, meron tayo ditong number 22 na speaker wire. Ito yung pang-jumper natin. Pwede nyo ring hinangin, pwede nyo ring hindi na hinangin. Pero sa akin, hinihinang ko na lang, konti lang. Huwag masyadong malakihan yung hinang para hindi mag lalaki yung kuha natin, no? Hindi mapasok yan sa screw. Yan. So kahit dito lang sa duluhan. Okay, ayan.
Para lang hindi magkahiwalay silang dalawa. Ayan, sana all magkahiwalay. Okay mga sir. Yun. Kadikit na lang silang dalawa. Ayan. So, lagay natin sa positive. Okay. Ayun. Tapos, screw natin. Okay. So, yun yung pang jumper natin. Tapos, ayan, putulin lang natin dito. Ayan, wag lang natin masyadong lakasan. Okay. Okay. So, dito tayo sa positive isa. Ayun. So, ayun. Ipit natin. Yun. Tapos yung negative, ito. Kailangan natin lagyan ng negative ito. Yun. Tulan na. Hinangin natin sa dito lang banda. Sa may para magdikit lang nung hinangin banda sa dulo kasi masikip yan din yung screw. Kasi maliit lang naman yung screw nito. Yan, yung butas. Yan. Yan, maliit lang. Huwag nyo lang ihinang dun sa dulo. Dito lang sa may dito banda. Yun, pasok natin yung negative. Okay. Pitan natin. Ayan. So, dito yung isa. Pasok natin dito sa ilalim. Yun. Tapos, okay, so ito.
Okay. So, pito lang natin. Ayun. So, ganito lang yung paggawa ng matibay na speak on. Okay, so next is itong mas maganda yung may stick glue gun kayo. Ayan, so conforme sa inyo kung lalagyan niyo ng ganito para matibay talaga. Iwas trouble to kasi. Ayun. Titigas kasi to pag nakuha na. So, ayan. Nagpre-prevent siya na hindi mabunot yung, hindi basta-basta mabunot yung wire. At hindi magsushort yung ating positive at negative. Kasi ito yung delikado sa speak on kasi pag nag-short silang dalawa, patay yung susunog-sunog talaga yung kuan mo, no? Yun, pasok natin. Okay, so ito. Hulog. Yun o, ang kapal nung kuha niya. Lock. Ang kapal. Yung plastic na lock niya. Ang kapal siya. Ayun. Tapos, ayan. Tapos ito. Makikita nyo may malaki dyan sa gilid. Dito niyo rin itapat yung ito, malaki. Yun. So, napasok na yan. Yun.
Okay. Yun, nag-slack. Yun, oh, yung higpit niya. Hindi talaga basta-basta ito makuha, no? Magandang klase, matibay na klase na speak on. Okay? So ngayon, titester natin yung dulo kung di ba siya shorted para may kuha natin, no? Para sure ball yung ating gawa. Yun. So hiwalay natin. Okay, ayan. Okay, so tester natin kung shorted ba siya. Okay, ayun. Check natin. Ayun, so hindi nagpa-buzzer. So ibig sabihin goods yung ating gawa. Ngayon, dito naman sa kabila. Okay. Okay, so ito yung kabila natin. Tapos na nating maglagay ng stick glue. Okay, so itong malaki dito, slack natin. Okay, yan, pasok na. Okay.
Itong lock natin, pasok natin. Okay. So, yan. Ayos na yung speak-on natin. Yan. Ito yung dulo. Yan. Oh. Ayos na yung magkabilaang speak-on natin. Okay. Alright. So, dito naman tayo sa female niya. So, ang gagawin natin, kuha tayo ng wire. So, itong number wire na to is number, kuha nito stranded, pang electrical. Ito yung ginagamit ko sa electrical. Pero ito yung gagawin ko dito. So, kita nyo, positive at 2 positive, positive, positive 1. So, ang unahin natin is ito. I-short lang natin yan. At hihinangin. Teka lang. Hinangin. Yan. Okay. Hinang na siya. Putulin lang natin. Okay. So, ito yung number 22 lang ng wire ating gagamitin kasi wala na tayong wire na iba. Okay lang naman to, makapal lang naman itong ganito. Okay. So, dito sa negative, hinangin lang natin to. Okay, yan. Sabihin natin silang dalawa. Yan. Tapos, dito natin yan i-short. O, dito yung short. Huwag lang masyadong mahaba. Yung tamang-tama lang yung Okay. So, yan. Tapos, ito lang dito.
Yun. Tapos ito lang natin. Yan. Okay, so ayan na mga sir. Na-jumperan na natin yung negative. Ayan. At yung positive. So, kalimutan natin maglagay ng stick glue. Para hindi siya yung masyadong magkadikit kung halimbawa magka-short man lang, hindi talaga siya may kung pag may prevention siya ba. Conforme sa inyo ha, kung ganito yung ginagawa nyo. Pero sa akin, ito yung technique ko para titibay yung ating speak on. Minsan kasi hindi natin maiwasang masagi, maputol, mahirap na. Baka masunugan tayo ng amplifier. So, yan. So, mga ganito lang putulin natin. So, bali itong dalawa is terminal na to. Okay? So, tingnan niyo yung ating kung ano. May click siya. Yung ito, wala. Minsan malalagpas pa to eh. Minsan malalagpas, minsan magaganito. Nag-o-on siya. Pag ginanito natin, walang tunog. Pag ginanito lang, may tunog. Minsan ganun yung mga ganitong mumurahing speak on. Kaya ito talaga yung recommended ko na bilhin nyo. Yan, marami to sa Shopee. Yan, so hindi tayo attached sa shop din na to, pero isi-share natin o ibabahagi natin para din sa inyo lang, para sa inyo din yung gamit to. Okay? Para iwasan natin magka-problema sa ating unit. So hanggang dito lang. Sana nakatulong tong video na to at itong meron na kasi akong nagawa dito na marami na. Ayan. Ayan, ito.
Ayan. So nagpalit ako lahat ng speak on. Ito na, ito yung mga ginagamit ko. Ayan. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at paki-hit na rin ang notification bell para sa ating mga susunod na video. I see you on my next vlog. Salamat!